Hello guys, uh, andito ako ngayon sa labas guys at magbabayad ako ng kuryente. Ayan guys, malapit na ako sa bayaran ng ano, ng kuryente. Andito na ako guys. Ah, magbabayad po ako. Ayan guys. Magbabayad na ako guys. Buti pinatay yung music niya. Bali, ang kuryente namin guys ay dalawang buwan. Bali, isa lang yung babayaran ko. Dapat kahapon pa ito guys. Sabagay, yung huling nagbayad ako, as singko din naman yan. Hindi pa siguro ako mapuputulan nito. Mula nung nagtag-init guys, ang kuryente namin umabot na siya ng one thousand mahigit. Yung babayaran ko ngayon ay one thousand eighty-three, eighty-four na pala.
Ang init guys. Alas nuwebe pa lang eh. May sobrang init na, tapos kahapon yung aking gamot, dapat kahapon ako nagpabili, nakalimutan ko. Ngayon lang ako nagpabili. Anong oras na ang inom ng gamot ko? Ayun na po.
Ito ba yun? two thousand?
Hindi po, yung isang buwan lang po, yung one thousand eighty-three.
Lang?
Opo, yung one thousand eighty-three.
two thousand eighty-three?
Opo. Ay, naiwan ko yung aking towel. Naiwan ko yung towel ko guys. Ang pawis ko eh, tagaktak na sa yung aking mukha ko guys, tagaktak na sa pawis.
Magkano yung binigay?
Po?
Magkano yung binigay na pera?
Ito po. Magkano po ba lahat? Kasama yung ano?
one one oh three point two nine.
Ah, ito po.
Ayan guys, tapos na ako magbayad. Ayan guys, pauwi na ako guys.
Ay, ikaw muna.
Ha?
Nakakita yung
Teka lang. Linggo pala ngayon, men. Lunes.
Lunes.
Diba?
Diba? Nagda-dance sila. Nagda-dance. Akala ko linggo ngayon. Ayaw pa diretso.
Pa, nakakuha ko doon ng adobo kagahapon ah. ninety pesos. Ay, nakakuha na.
Ha?
Nakakita yung puro
Teka lang. Linggo pala ngayon, men. Lunes.
Lunes.
Diba? Nagda-dance. Akala ko linggo ngayon. Ayaw pa diretso.
Pa, nakakuha ko doon ng adobo kagahapon ah. ninety pesos.
Magandang umaga mga kasari. Ayun mga kasari, oh, may tatlong kahon akong i-unboxing. Mag-unboxing tayo ngayong umaga mga kasari ng pinamili namin kahapon. Alam niyo mga kasari kung bakit tatlong box ito. Kasi pinabukod-bukod ko yung mga sabon. Tapos yung isang box na yan ay sa ibang grocery namin binili. May langgam, may langgam agad. Baka yung aking mga Lucky Me may langgam na. May langgam. Sa ibang grocery kasi namin binili itong isang box na ito mga kasari kasi doon sa una namin pinuntahan na grocery, maraming wala doon yung hinahanap kong may free. Ayan. Tapos yung mga sabon-sabon nakabukod, pinabukod ko para ano, para hindi mangamoy yung mga ano, ibang yung mga mga ano, mga pagkain para hindi siya mangamoy. Kaya pinabukod ko yung sabon. Huwag naman sanang langgamin yung loob. Sa, ay, huwag naman sanang nilanggam yung mga Lucky Me doon sa loob kasi may nakita akong langgam. Kaya mga kasari, mag-unboxing na ako mga kasari.
Habang nag-unboxing ako mga kasari, eh, iinom din ako ng Energen. Kasi hindi pa ako nakakasaing mga kasari. Mag-unboxing muna tayo mga kasari bago ko gumawa ng ano, gawain bahay. Ang dami ko pang gawain mga kasari. Kasi bukas may alaga na ako. Kailangan eh, magawa ko na yung dapat gawin ko ngayong araw na to. Ang puro ng gunting ko mga kasari. No, kung ayun na nga mga kasari, yung langgam na nga. Oh. Ang daming langgam. Ayun, oh. May langgam mga kasari. Itong mga box na, itong box na to mga kasari, mga puro ano to, mga pagkain. Hindi ko na isa-isahin itong ano mga kasari, mga chichirya. Hindi sana ako kukuha ng mga chichirya mga kasari, kaso nga lang, pag nandoon ako mga kasari, pag nakita ko yung mga chichirya, napapakuha ako. Hindi ko na isa-isahin itong mga chichirya mga kasari. Naku, huwag naman sanang langgamin ng mga lakin ko mga kasari kasi pag may langgam siya, sayang talaga. Ay mga kasari, kumuha ako ng kanto na tiga-apat lang. Apat na, ano tawag ito, Lucky Me Beef. Apat din na chicken. Ayan, apat na chicken. Tapos kumuha rin ako ng Lucky Me Labuyo. Ayan, Lucky Me Labuyo, kumuha rin ako. Canton chili mansi, apat. Kalamansi, apat din. Tapos sweet and spicy, ayan, apat din. Tapos, ano ba to? Extra hot, apat din. Extra hot, apat din ito. Ayan, tiga apat ang kinuha ko. Tapos, Energen Vanilla, kalahating Thai. Tapos, pineapple, tank na pineapple, ayan. Kalahating Thai, may free siyang, may free isa. Pag bumili ka ng anim, free yung isa. Tapos, Milo, ayan, isang ano, isang Thai. Tapos, swak. Ah, pag bumili kang sampu, may free isa. Tapos, ayan, kombi. Toyo na two hundred milliliters, dalawa. Tapos, suka din, two hundred milliliters, dalawa. Tapos, kaping stick, tatlong Thai. Tapos, bumili akong kape na twenty-five grams. Po! Saglit lang guys, may nabili lang. Ayan mga kasari, may bumili kasi mga kasari ng ano, uh, surf powder na dilaw. Nagbuklat pa ako dito sa aking pinamili.
Ayan, ayan guys, oh, nabuklat ko na itong ano at hinanap ko yung surf ano. Hinanap ko yung surf powder. Tapos, ayan mga kasari, uh, Energen Choco, kalahating tay. Palaman, cheese whiz, kalahating tay lang din. Tapos, mayonnaise, ayan, kalahating tay lang din. Tapos, yung Knorr ko mga kasari ay, ano, ayan, basta isang ganito, hindi ko alam kung ilang laman ito mga kasari. May free siyang dalawa. Tapos ito naman, isang tay, may ano siya, may free ding dalawa, isang tay ito. Pero itong, itong chicken, walang, wala tong isang tay. Parang walo lang laman niya. Tapos suka na nasa bottle, isa lang. Kasi kahapon, nabili na kasi yung isang stock kong ganito, nabili na, kaya isa, na bumili ako isa ngayon. Tapos iba, ayan, iba na malaki, isa. Tapos cowbell na malaki, isa lang din kasi naubos na yung parehong malaki ko nito, iba pa tsaka ano. Ayan, oh, ulam. Ulam ng aso ng anak ko. Ayan. Tapos ito, itong isang box mga kasari, ito yung binili namin sa ano, sa isang grocery. Oo. Ito yung binili namin sa isang grocery. Ayan, nahalongkat ko na. May kasama siyang kunting chichirya uli. Ayan. May kasama siyang kunti. Tapos yung anak ko nakakita ng Dutch Mill na may paring Lucky Me. Eh, yung apo ko kasi mga kasari, doon namin binibili ito sa labas pag nandito. Eh, nakita ng, apo, ng anak ko may paring isa. Ayan, kumuha na rin siya ng isa. Tapos, ayan, hindi kami nakakuha ng ganito dun sa una namin pinuntahan. Kaya kumuha ako isa kasi sobra pa yung dala kong pera. Kaya kumuha ako ng Ladies Dish na ham, ham and flavor. Ayan. Kasi sobra pa yung pera ko, kaya kumuha pa ako ng isang palaman. Tapos, ito, doon sa unang pinuntahan namin, walang ganito na may free. Ayan, yung orange niya, ayan, may free. Bumili ka ng lima, ay anim, may free na yung isa. Ayan, wala kasing ganito dun sa una namin pinuntahan. Tapos ito, Knorr seasoning. Ayan, yung kapitbahay ko, may, may nabili ng ganito sa akin mga kasari. Isa lang kasi, minsanan lang naman siya nabili nito. Ayan, ito yung mga kasama niya mga kasari. May bumili kasi ng powder na surf. Ayan, babalik ko muna mga kasari. Ayan. Ayan, ito ang dahilan mga kasari. Yung free. Kaya kami napunta sa isang grocery. Kasi yung pinuntahan namin unang grocery mga kasari, iba kasi yun, hindi yun doon sa binibilhan ko talaga. Sa iba kami namili kahapon, nung una namin pinuntahan. Ayan, ito ang dahilan mga kasari, kaya kami napunta sa ibang grocery. Yung hanap namin ay yung may free. Sayang kasi mga kasari, dagdag kita na rin yung free. Ayan, bumili ako ng Tide powder na dalawahan lang, may free siyang isa. Tapos Downy na single, ayan, may free isa. Tapos bumili rin ako ng Tide powder na tatluhan, ayan, may free din siyang isa. Tapos Dove na ano, conditioner, may free din isa. Doon sa una namin pinuntahan, wala yung free yung ganito nila.
Tapos Head and Shoulder na green, may free din siyang isa. Tapos Ariel na dalawahan, bumili rin ako kasi may naghahanap nito mga kasari na kapitbahay ko. Ayan, may free din siyang isa. Doon sa unang pinuntahan namin, wala talagang mga free. Kaya napunta kami doon sa isang grocery pa. Ayan, may tatluhan din akong powder na Ariel. Ayan, may free din siyang isa. Tapos, Pantene conditioner. Ayan, may free din siyang isa. Doon sa una naman pinuntahan mga kasari, wala siyang free. Tapos, kalahating tay na Colgate lang. Tapos, cream silk na keratin. Ayan, wala siyang free mga kasari. Parang doon sa binibilhan ko talaga may free doon. Kaso nga lang wala, wala na kaming oras mga kasari pumunta doon. Kasi medyo malayo-layo yun. Kaya ayun. Uh, kung kinuha ko na lang tong walang free. Tapos bulak dalawa. Dalawa ito na wala yung isa. Ayun, nalaglag. Ayan. Ayan. Pangkuskus ng pinggan. Ayan, dalawa. Tapos ito naman yung kasama dun sa una kong binuksan. Nakahon. Sa una namin binilhan. May mga free din naman sila pero iilan-ilan lang mga kasari. Ay, yung surf, ano ko pala, surf na, surf powder na dilaw nandun sa tindahan ko. May bumili kasi nakalimutan kong dalhin. Kasama yun doon sa kabila na pinuntahan ko. Ayan, eh, di ba mga kasari? O, yan ang dahilan mga kasari kung bakit pumunta kami sa isang grocery. Ayan, ang dami ko nakuhang free pa. Diba, dagdag kita na rin kasi mga kasari kasi pag walang free mga kasari, maliit lang yung ating tubo. Kaya pag may naka, kaya pag may nakuha tayong mga free, uh, ano, dagdag kita na rin, di ba? Doon sa una namin pinuntahan mga kasari, ayan, may mga free din siya. Ayan, Sunsilk, may free isa. Nakabukaka na ako dito mga kasari. <laughs> Saglit lang mga kasari. Ayan, may free isa. Tapos, ayan, Sunsilk na green, may free din. Tapos yung kala, sampung piraso na yung kinuha ko nito mga kasari kasi baka matagalan ako magpunta na naman ng bayan kasi may, may alaga na ako bukas. Kaya sampu na yung kinuha ko, sampung piraso. Ayan, ang dami mga kasari eh. Kasi yung nabili ng Todo Tipid sa akin, ah, nagpalit na siya, kala na yung gamit niya. Eh, kala rin ang gamit ko, kaya sampu na kinuha ko. Tapos, ayan, may free ano, surf powder na green, may free. Isa. Tapos liquid, mayroon pa naman ako mga kasari, kaso nga lang, nakakita kami ng may free. Ayan, kaya kumuha na rin ako. Surf powder na pink, may free din. Surf powder na red, ayan, may free din. Mayroon pa ako ng mga kasari, pero kumuha na rin ako kasi tikalahating tay na lang yung nakasabit ko doon. Tapos, ayan, uh, sunrise na tatluhan, may free din isa. Tapos ito, Zonrox na sumunod sa maliit. Kasi wala na ako doon. Isa lang binili ko mga kasari. Kasi minsan lang yan may nabili niyan. Tapos, ano, Tide Jumbo, kulay pink, ano, blossom, kulay pink lang tawag ko. Ah, uh, ano, lima. Limang piraso. Tapos yung Surf Jumbo ko, kumuha ko ng isang red, isang pink kasi may meron pa ako tig-isa doon. Hindi naman yan masyado mabenta mga kasari. Ang mabenta sa akin ay yung Tide, ano, Tide, yung Tide Jumbo. Ang mabenta kasi sa akin mga kasari, mga powder. Ayan, puro nagwawashing na kasi mga kasari. Kaya hindi na masyado mabenta ngayon yung mga barita. Tapos Pride na blue. Ayan, apat. Pero may dalawa pa ako dun sa tindahan. Ayan. Tapos Silka. Ayan, tatlo. Marami pa kasi akong safeguard doon mga kasari, kaya hindi na ako kumuha ng sabong mabango. Marami pa akong safeguard. Ewan ko ba mga kasari, hindi masyado mabenta yung mga sabong mabango ko.
Lalo na yung Safeguard, isang kapitbahay ko lang yung nabili. Tapos yung Silka, paminsan-minsan lang kasi yung iba. Hindi sila lagi dito nabili. Yung nabili ng sabong mabango, napunta sila sa labasan. Tapos pag walang mga pera, ayan, dito tatakbo sa akin at uutang. Ah, may binili rin pala akong sinigang mix mga kasari. Ayan, may pring pinggan. Ah, doon sa una namin pinuntahan mga kasari, meron kasing ganito mga kasari, ang pre niya ay ano, Kopiko, Kopiko Blanca, isang piraso. Eh wala sila. Tapos nung pumunta kami ng isang grocery, may, may nakita ako doong ano, ang pre niya ay Kopiko Blanca. Kaso nga lang, nakabili na kasi ako nito mga kasari. Kaya naman ayaw ko nito mga kasari kasi sobrang dami na, na sobrang dami na naming pinggan na ganito. Ayan, na pre. Masikip na dun sa lagayan ng ano ko, mga lagayan ng pinggan. Ayan, yan lang pinamili namin kagabi mga kasari. Tapos ito pahabol. Nung palabas na kami, nasa taas kasi kami nagbayad mga kasari. Eh ito nasa baba nakalagay. Pagbaba namin, kumuha kaming isa. Ayan, pahabol. Uh, Kopiko Candy. Ayan. Yan lang mga kasari. Yan lang napamili namin. Napamili namin mga kasari kahapon ay nasa three six. Ayun napamili namin. Ayan, lamig na yung aking kape mga kasari. Teka lang mga kasari, may nabili lang. Ayan mga kasari, yan lahat ang napamili ko. Oh. Sa halagang three six. Ayan. Dati mga kasari sa isang linggo, dalawang beses, tatlong beses ako namimili. Ngayon, sa isang linggo, isang beses na lang kasi nga may alaga kami mga, kasi, mga kasari. Ayan, yan lahat na pamili ko mga kasari. Ayan. Nakakatuwa mga kasari. Sobrang saya ko ngayon mga kasari kasi. Ay, sobrang saya ko mga kasari pag nakakakuha ko ng maraming pre, oh. Di ba mga kasari, oh, halos may pre yung nakuha ko. Kasi, paano tayo hindi sasaya mga kasari pag walang pre? Kunti lang yung tubo natin sa bawat items. Ngayon, pag nakakuha ka ng pre mga kasari, malaking ano na, malaking, malaking dagdag kita na rin mga kasari pag may mga pre. Ayan. Kailangan madiskarte ka pag namimili ka mga kasari. Hanapin mo talaga yung may pre. Pag wala sa isang grocery, punta ka sa isang grocery kung saan yung may mga pre na mga items. Ayan, ayan mga kasari, ay babalik ko muna yan sa kahon mga kasari kasi para ma-display ko na. At marami pa akong gawain talaga mga kasari. Marami pa akong labahin pang natitira. Kahapon konti lang yung nalabhan ko kahapon. Ayan mga kasari, babalik ko muna sa kahon yung mga yan mga kasari. Ayan mga kasari, ah, naibalik ko na sa kahon yung aking mga ano, mga items. Ayan. Ayan mga kasari, ah, hanggang dito na lang muna tong aking vlog mga kasari. Kasi magsasaing pa ako mga kasari. Marami pa akong gawain mga kasari. Kaya ano, sa susunod na video na lang yung pagdi-display ko mga, pang, ah, ang pagdi-display ko ng mga yan. Ayan. Bye-bye na muna mga kasari. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Walang sawang panonood at suporta. Bye-bye mga kasari.